So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge, walang iba kundi Judge Jinan. Okay, 1 minutes ulit tayo, no? Kaka-upload lang nito halos, nakakahiya naman, pero wala. Gusto ko lang ma-review tong bagong battle sa 1 minutes, no? Iisa-isahin natin lahat ng mga battle sa 1 minutes, no? So ayun, Zion versus Mhel. So tignan natin kung anong klaseng battle to. Actually, katatapos ko lang reviewin yung isang 1 minutes din. Nakalimutan ko na kung sino yon. Sila, ayun, sila Cross tsaka sila Drix, no? Kaka-upload, I mean, kakatapos ko lang, uploaded na yun kagabi. So pwede nyo i-check sa YouTube channel natin. So ngayon, another 1 minutes battle review, Zion versus Mhel. So natatawa ako kasi inaasar yung isa na kamukha daw ni Tipsy D. So tignan natin, tignan natin. Sana naka-spit din niya si Tipsy, no? So let's go.
Nga. Kailangan natin buong kooperasyon nyo para marinig nyo yung mga MCs na walang mic. Pinili ni Mhel mauna. Pakinggan natin, unang banat, FlipTop 1 minutes, Mhel.
Dinig, dinig! Yes! Nakipagsabayan sa utak ko. Ang di niya alam di makina. Nakipagwasakan na ko takbo. Sa pamilya di magiba pagtapos nito. Kikitil pa ng 10. Lulutuin ng magisa. Hanggang sa sabog pa din ako. Kahit wala nang matira, ah! Fact check! Ang meaning po ng Zion, Kingdom of Heaven. Oh, bitch, shut up, please! Anong silbi ng Kingdom of Heaven sa proud na atheist sa lugar nila? Ang daming naniniwala dito. Maraming followers si Boy. Pero peke yung pagdala ng Kingdom of Heaven na parang Apollo Quiboloy, tirahan ka na. Heaven sa proud na atheist sa lugar nila. Ang daming naniniwala dito. Maraming followers si Boy. Pero peke yung pagdala ng Kingdom of Heaven na parang Apollo Quiboloy, tirahan ka.
Ayos.
Tirahan ka ng mga gods. Baka tirahin kita ng sagad. Kasi panay papuri kanyang natatanggap. Hindi sinusuri ngayon nasuli kanyang pagkabagsak. Galing sa langit, binabali kanyang pakpak. Wala nang aret, bakit sa karet ka pa nagbalak? Yang utak mo, palpak ang pagkadisenyo. Pagkakamali mong dinala mo yung langit dito sa impyerno.
Ganda ng ender. Ganda ng ender. So siya yung inaasar na kanina kasi pinanood ko bago mag-start, nung pinakilala siya ni Adigma, nagsigawan yung crowd na Tipsy, Tipsy. So nagulat ako kasi kamukha nga ni Tipsy nung Bago-bago pa lang si Tipsy sa ano sa FlipTop, kamukha nga niya. So, yun. Ngayon sa style, I think malayo. Iba yung Tipsy. Napanood ko naman si Tipsy nung mga bago pa siya. Mabigat talaga bumara yun si Tipsy. Pero yun. Ano pangalan niya? Ano pangalan niyang isa?
Unang banat, Zion, pakinggan natin.
Okay, si Mel, no? Props kay Mel. Ang ganda ng ender. Actually, yung pinaka-ender yung pinaka-tumatak sa akin. Sobrang ganda nun. Ang ganda nung ano niya, ang ganda nung palo niya doon, no? Parang pagkakamali mo lang, dinala mo yung heavens, ano eh? Hell sa something ganyan, di ba? So, ang ganda nun. Tapos, yung isang haymakers niya doon na nabuhay yung crowd, no? Apollo Quiboloy, solid yon. So, tignan natin siguro kung pagbabasehan natin yung mga lines na tumatak para sa akin, I think meron siyang tatlo, no? Parang may tatlo siya. Kasama na yung ender doon, no? Siyempre, una doon yung, ay isa na doon yung Apollo Quiboloy, tumatak yun sa akin. Basta tapos may isa pa. Yun. Yung Apollo Quiboloy, tas yung ender niya, tas may isa pa na linya ako nagustuhan. So, I think parang tatlo, no? So, tignan natin si Zion kung ano mga lines, kung ilan yung mga lines na tatatak.
Unang banat freestyle, ibabato. Sakto ang binyo, Kalye 5, tinalo ko na to 5 days ago. May takdang aralin! Dat sundin daw ang panuto. May takdang aralin! Yo, check. May takdang aralin! Dat sundin daw ang panuto. Sir Easy Win! Binigay mo easy meal kain to sa isang minuto. Kasi isang punto, daming drama kung magtasatong marites. Pero sa aking wanto, pang pistula, pagkasato kalabit. Kasi mahilig to mag-unbars. Pas ito na bala kapalit! Bang, bang, bang! Sa ulo mo lahat ng tama! Parang babae mag-isip! Ano, Mel?
Tama. Babae mag-isip. Okay. Okay.
Ano, Mel? Bibig ko matabel? Ano, Mel? Bibig ko matabel? Ano, Mel? Bibig ko matabel? Pero ingay ko may husay bumubuhat ng karir. Ikaw parang money machine. Maingay dahil mapapel. Ito'y 1 minute. Wala tong tiip o sugal. Pero di na mahalaga ang mil. Ako'y Pablo Escobar. Para magpainit, handa akong magsunog dolyar. Time.
Time. Okay.
Umpisa, freestyle, okay, pasok yun. Pero pagpasok niya sa writtens niya, nagkaroon ng stutters, no? Nag-slip ups, nag-stumble, hanggang sa maisip niya ulit yung next na linya niya. So, less yun sa akin. Then, delivery or performance, medyo hindi ko nagustuhan yung ano doon, timpla nun. Okay yung writtens, kaso sa performance, yun yung pinaka bumuhat or sabihin natin pinaka nagdadala kasi yung performance kung paano mo i-spit yung mga lines, yung writtens mo, kung paano mo i-deliver yung mga yon, paano mo i-deliver mga punchlines, kasi pag hindi mo na-deliver na maayos yung mga punchlines is hindi yun magiging effective, no? Tapos ayun yung nangyari kay Zion para sa akin. May mga lines siya na okay eh. May mga lines siya na okay pero hindi nga niya na-deliver na maayos. Nagkaroon pa ng stumbles. Tapos ayun, para sa akin ang pinakahumatak pababa sa performance ni Zion is yung stumbles niya, tapos yung delivery niya, no? So, yun. So bibigyan ko to ng 8-7 na score in favor of Mhel. Ayun lang yung masasabi ko. Sa mga lines naman na, sa mga punches naman ni Zion, feeling ko merong mga paisa-isa pero hindi siya ganun kabigat, no? So yun lang. Mhel, round 1, 8-7.
Banat, pakinggan natin!
Ah!
Tipsy gago. <laughs>
Ha! Tang. Ha! Nagbabagsakan ng mga lyrics. Ganyan sila sa kanilang parokya. One for all, all for one ang gimmick. Para sa bulagaan di mabokya. Kahit kasama mo pa yung Big Show na maitim, di ako matatakot. Kahit kasama pa yung Big Show na maitim, di ako matatakot. Kasi sa Bisaya o Tagalog man sundin, sunog, madali lang yung mapagod. Estilo parang Senlop. Yung una yun ang nahuli ko. Estilo parang Senlop. Yung una yun ang nahuli ko. Ginagaya mo yung Lucas na masama, abay pagkabuti mo. Pero nung akin ang sipatin, kakaiba mag-wordplay at mag-multi to. Kaya paano naging unique? Kung gaya lamang kay Unico. Naglalaro ka ng salita.
Okay. Yung rhymings niya, no, parang ayoko lang kasi pangunahan pero na-predict ko yung magiging rhymes, feeling ko doon talaga, ano yun, doon talaga laland yun sa Unico na punchline. Doon pa lang sa nag-rhyme siya ng Yun pa lang, sa umpisa pa lang, check natin ha, ulitin natin.
Senlo, yung una yun ang nahuli ko.
Doon pa lang, sa nahuli ko, tas sinundan pa niya ng mga supporting rhymings about doon. So, inisip ko kanina, sabi ko baka magland to sa Unico. And ayun ngayon nangyari, no? So, ayun.
Ginagaya mo yung Lucas na masama, abay pagkabuti mo. Pero nung akin ang sipatin, kakaiba mag-wordplay at mag-multi to.
Yun, tapos ayun pa, yung kakaiba mag-wordplay at mag-multi. So, doon sa part na yun, na-confirm ko na na doon nga maglaland yun sa Unico.
Kaya paano naging unique kung gaya lamang kay Unico? Naglalaro ka ng salita, pues ako naglalaro ng kamalayan. Nalaman ko kung hanggang saan nga ba ang hangganan nakipagbuno ka sa Maika na hindi mo mabatid. Ito'y kabaliktaran ng istorya, patay sa bato ni Goliath si David.
Paano ang
Bitin. Bitin yun. Ang tagal ng pasok niya. Pero tinignan ko naman sa yung time sa baba, no? Habang hindi pa siya nag-spit, nakatigil yung oras. So, siguro susundin natin yon na hindi yun choke or hindi siya nag-ano. So, okay yon. Pero medyo nakulangan ako doon. Bitin yon. Yung about sa Unico na punchline, parang na-predict ko pa yon. So, hindi ko siya masyadong hindi ko siya masyadong dramdam kasi parang in-expect ko nga na feeling ko, sabi ko, doon maglaland to. Doon maglaland siguro to. So, yun nga yung nangyari. So, naging sa part na yun, naging predictable. So, yun. Yun lang. Sa mga punchline, medyo hindi rin ganun kalakas yung mga na-generate na punchlines dito ni Mhel. So, let's see.
banat? Pakinggan
Hindi pa niya na-close ng maayos yung round 2.
natin.
Kamukha niya si Tipsy D. Nung siya ay adik pa sa bato. Namumutla, sobrang puti, tila may ulcer na tibo. Putot balat, halos bakat na ang bungo. Kaya sa akin ka tinapat, sanay ako magbalat ng buto. Kasi pambira, nagtampo ka ba sa mantika? Ikaw yung tipong pag nakita, halatang positibo na sa hika. Halatang positibo na sa hika. Kinuha ka sa 1 minutes? Hindi para bilang harang. Tinuring kang CR ni Sarari para gawin kitang libangan. Sa madaling sabi, ginawa ka niyang hagdanan para makapasok daw ako, kailangan kitang tapakan. Ano Mel, teknikalan?
Okay, malakas yun.
Di mo ko kayang gisahin dyan sa bitbit mong material. Wala kang linyang madiin! Puro ka multis panghangal! Kaya wag mo kong testingin kung lirikal sa lirikal, sulatan ko Draymond Green, alam mo laging teknikal.
Malakas yun. Same performance, same energy ng performance, pero mas madaming punchline yung na-generate ni Zion dito sa round 2. Di ko na isa-isahin yun. Parang naging, anong nangyari kasi sa round 1, nagkaroon nga siya ng stumbles. Tapos hindi naging ganun kaganda yung performance niya, yung pagkaka-deliver niya dun sa mga lines niya. Tapos ano pa? Ang pinagkaiba naman dito sa round 2, naging malakas yung ratings niya dito, kaya nag-complement yung performance niya na ganun, no? Yung performance naman niya tsaka yung performance naman niya sa round 1 tsaka sa 2, same eh. Kaso nga lang hindi nag-complement yung ratings niya dun sa round 1 tsaka sa performance niya, kaya medyo hindi naging as one yung atake niya. Dito sa round 2, nag-complement, no? Naging parang nag-act as one yung performance niya sa written, kaya sobrang bagay, sobrang ganda. So, yung mga punches, may DN, na nakapag-generate siya ng mga punches doon, na-deliver niya na maayos, na-perform niya na maayos. So, galing nun. So, para sa akin, malakas yun eh. Malakas yung Zion sa round 2. So, bibigyan ko to ng 9-7. Ganon kalaki yung agwat nun. Hindi ko pwedeng ibigay ng 8-7 yun kasi sobrang solid nung Zion sa round 2. So, ayun. Medyo 49 seconds lang siya natapos. So, feeling ko parang pwede pa siya mag 2 lines doon or isang 4 bars, no? No? So, yun lang. Pero, nakulangan lang ako kasi tinapos niya agad. Pero, yun. Bigyan ko ng 9-7 to in favor of Zion. So, recall lang tayo sa scores. 8-7 kanina in favor of Mel. Tapos 9-7 naman ngayon in favor of Zion. So, 8 tsaka 7-15 para kay Mel. Si Zion meron siyang 16, 7 tsaka 9. No? 16-15 sa scoreboard, sa score sheet, lamang si Zion, pero sa per round tabla. Round 3.
Pangatlong banat, pakinggan natin!
Game round 3! Akong susunod kay Batas! Joke lang. Kung ako kamukha ni Tipsy di mga ungas, ito kamukha ng mascot ng Coco Crunch.
Huh. Gago.
Lalim ng sulat, jokes at bars. Ako sasabay sa meta, di na bale. Yung estilo ko, balanse. Ito'y wala ng 4-bar setup na parang inimprove na Kevin Andrade. 10, 13 years ng FlipTop. Unang taga Cotabatong nakapasok. Salamat sa mga kuyang nagsumikap at kumayod. Nagbunga na inyong pagod. Ako'y nakakulong pa rin sa silid kung saan sarili lang ang kakosa. Kaya malalaman niyo pag taga Cotabato nang nagbato, malamang tunaw yung De La Rosa. Ito'y reinkarnasyon ng Panginoon dito sa FlipTop.
Bato de la Rosa, okay.
Pero din sa ako kumakantot ng nanay.
Kasi nakakaumay na yun parang diss track. Bubugbugin ko lang inyong mga tatay.
<laughs> Ayos, bago.
Kaya ay mi senior! Junior mo to? Tangina, pa-shoutout po. Akala mo lagi kang nasa likod ng anak mo. Eh di sana pinaback out mo. Walang ititirang buhay. Kasi naman makagupa sa aking paglalakbay. Pakikipagbalian ng sungay hanggang mga paay magpapantay, mawari ng pinawari sa mga gusto pang sumabay. Ako'y bayonetang pagkayari ay nayari yung panday.
Okay, so maganda rin yun, maganda rin yun. Pero mamaya na ako, magiging deciding round kasi ito eh. So mamaya natin balansehin. Round 3 muna tayo ni Zion.
Check!
Yeah, nagbanat, pakinggan natin.
Sa Mutos, hiningi niya pa kay Kuya Sight. Trip ko yung kael. Bakla ang puta. Di ka makapagpigil? Pagtapos kitang makulata, saka ka magkael! Kasi, lugar niya daw sikat sa dami ng batungaba. Diyan ka mamamatay tiyak sa iyong tamang hinala itong hitman na bahala na unahan ng bato ay ang tuloy nag-alabata. Itong hitman na bahala na unahan ng bato ay ang tuloy nag-alabata. Kasi, pinagyabang mo Cotabato, na kesyo Warzone, wag si Zion Dong! Di makaabot iyong tira! Defense ko'y Iron Dome! Parang Sindlook. Sabog ka lang sa battle dahil yan sa rooms. Ako, may pasabog kada angle, parang missile drone. May pasabog kada angle, parang missile drone. May pasabog ka, parang Sindlook, sabog ka lang sa battle. May pasabog kada angle, parang missile drone. May pasabog kada angle, parang missile. Pinagyabang mo Cotabato, na kesyo Warzone, huwag si Zion Dong. Di makaabot iyong tira. Di makaabot iyong tira. Defense ko'y Iron Dome. Kaya antas ay. Nagpiling lyricist ka? Nagpiling lyricist ka? Tawag sa iyo oportunista. Sinamantala mo lang yung mga tengang atat na mag-usi. Sinamantala mo lang yung mga tengang tamad na mag-usisa. Antas mo pang balagbag. Habang ako balagtas. Ako ang mamayagpag kung sukatan ay balangkas. Hangad mong makatagpas. Sige palag-palag, paps. Di ka pa rin aabot sa next round. Wala akong pinapalagpas.
Okay, so ayun, buti na lang hindi pa ako nag-breakdown dun sa performance ni Mhel kasi kita nyo naman yung naging performance ni Zion dito. So klaro yon. Klaro yon para sa akin, no? Kasi para sa akin naging neutral or naging standard yung naging performance ni Mhel sa round 3 and na-expect ko na makikita ko yung Zion tulad sa round 2 eh. So sabi ko mamaya ako na i-judge. Pero ayun, ang nangyari, ito yung pinaka-worst na performance ni Zion. Kung nag-choke siya dun sa round 1, grabe yung choke niya dito sa round 2. Plus mga stumbles pa, no? So bigyan ko ng 6 points to para kay Zion. Si Mhel, bibigyan ko to ng 8 kasi bukod sa naging malinis performance niya, naitawid niya yung mensahe, tapos bago sa pandinig yung bagong batas, pero hindi ako ano ng nanay, mga tatay lang. So para sa akin <laughs> okay yun eh. So kala ko magge-generate siya ng mga angles about sa tatay. Sayang lang, pero tuloy lang ni Mhel yun. Mhel, tuloy mo lang yun. Makakapaggawa ka or makakapag-set ka ng bagong angles about sa mga ganun, no? Kasi puro nanay na lang eh, nanay, nanay na lang eh. So yun. Tignan natin kung paano mo i-diss yung mga tatay ng mga battle MC na mga kalaban mo. So tuloy mo yun. Nag-expect ako na may mga bara ka doon. So yun lang. So kay Mhel ako dito sa score na 8-6. So score ni Zion 7-9, 7-9, 6, 22. 22 points para kay Zion. Kay Mhel naman meron siyang 8-7 tapos 8-23. So dikit lang yung battle, 23 to 22 in favor of Mhel para sa akin. Parehas hindi naging malinis yung performance nila, pero mas nakapag-generate, mas nakapag-perform na maayos si Mhel compare kay Zion. So Mhel ako dito.
Maingay para sa kanila pareho.
Kay Mhel ako sa rounds 1 and 3.
Check, check. Zion versus Mhel, mag-iis pang best para sa kanila pareho. Ang boto ng hurado, 2-1. Magingay para kay Mhel. Shoutout.
Yun, so Mhel, no. Yun, convincing naman yon, okay naman yon. So yun, dalawang 1 minutes na yung na-review natin ngayong araw. So I think hindi ko alam kung manonood ako sa Motos ngayon, pero iisa pa ako bago tayo umalis kasi alis tayo, simba tayo. Pagkatapos ng simba, syempre gawa ulit tayo ng content. So yun, tignan natin kung ano mare-review natin right after this. So kita-kits tayo kinabukasan kasi syempre bukas pa ma-upload yung next na mare-review ko ngayon eh. So yun lang. So let's go and see you sa next review mga kumag. Peace out.